Ha? Ano yan, sir? Motorsiklo o kabayo? Malakas na kantyaw ng mga binata sa kanto nang dumating ang isang pulis na nakasuot ng maayos na uniporme ngunit nakasakay sa lumang motor na halos naglalangitngit na sa kalumaan. Ang pintura'y kupas, ang ilaw ay madumi, at ang makina'y halos ayaw ng umandar. Bitbit ng pulis ang kanyang lumang helmet. Hindi siya sumagot. Tahimik lang siyang bumaba ng motor at marahang itinabi iyon. Ngunit ang mga binata, mas lalong nagtawanan. "Sir, baka mas mabilis pang maglakad kaysa dyan. Baka pag inabot ng ulan, lumubog yan sa baha." Nagtawanan ang lahat. May ilan pang dumaan na napatingin, nakisali sa kantyawan. Sa gitna ng tawanan, nanatiling seryoso ang mukha ng pulis. Walang galit, walang sagot. Tila ba sanay na siya sa ganitong panlalait. Ngunit hindi alam ng mga nangungutya na ang pulis na tinatawanan nila ay hindi basta ordinaryong pulis. Dahil ilang minuto lang mula noon,
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
malalaman nilang siya pala ang hepe ng presinto at ang taong pinagtatawanan nila ay siyang kinakatakutan at nirerespeto sa loob. Gabi iyon sa isang mataong kalsada. May mga jeep na dumaraan, mga ilaw ng tindahan at mga taong naglalakad. Sa gilid ng kalsada, dumating si P O four Ramon sakay ng kanyang lumang motorsiklo. Hindi iyon basta motor. Matagal na niyang kasama sa serbisyo. Ilang operasyon na ang napuntahan, ilang beses nang nalusutan ng panganib, ngunit heto pa rin, buo at tapat na nagagamit. Para sa kanya, hindi mahalaga ang anyo ng sasakyan. Ang mahalaga, nadadala siya nito sa bawat tungkulin. Ngunit para sa mga binata sa kanto, isa itong katatawanan. "Sir, hindi ba kayo nahihiya? Pulis ka, tapos yan lang motor mo." Sabi ng isa, "Ang dami-dami niyong huli, hindi pa rin kayo makabili ng bago." Dagdag ng isa pa. Nagtawanan muli ang mga tao. Ang pulis, hindi umiwas ng tingin. Hindi rin sumagot. Nakatayo lang siya, mahigpit na hawak ang kanyang helmet. Tahimik, seryoso. Hanggang sa biglang dumating ang tawag mula sa radyo. "All units, report to the precinct. May emergency meeting."
Hindi na nag-aksaya ng salita si P O four Ramon. Sumakay siyang muli sa kanyang lumang motor. Pinaandar iyon at mabilis na umalis. Naiwan ang mga binata, patuloy sa kanilang tawanan. Hindi man lang alam kung saan patungo ang pulis. Ngunit sinundan siya ng ilan sa tingin na para bang nagtataka rin kung bakit sa kabila ng lahat, hindi man lang natinag ang kanyang dignidad. Ilang minuto ang lumipas, naarating ng pulis ang presinto. Pagdating niya roon, lahat ng mga pulis na naroon ay biglang nagtayuan at sabay-sabay na nagbigay galang. "Good evening, Chief." Sabay-sabay nilang bati. At sa oras na iyon, dumating din ang mga binata. Sinundan pala nila ang pulis mula sa kalsada, dala pa ang kanilang kantyawan. Ngunit pagdating sa harap ng presinto, halos malaglag ang kanilang panga nang makita nilang ang pulis na tinatawanan nila kanina, siya pala ang mismong hepe ng presinto.
Tahimik silang lahat. Hindi makapaniwala. Ang taong pinagtatawanan nila dahil sa lumang motor, siya pala ang pinuno ng lahat ng pulis sa distrito. At doon nila napagtanto, hindi kailanman sukatan ng kakayahan at dangal ang anyo ng gamit ng isang tao. Ang tunay na respeto ay hindi nakikita sa kinang ng motor, kundi sa bigat ng pangalan at serbisyo ng taong sakay nito. At mula noon, hindi na muling nagtawanan ang mga binata kapag dumaraan ang lumang motor ni Chief Ramon. Sa halip, sila mismo'y natutong yumuko at magbigay galang. Sapagkat natutunan nila ang isang aral. Ang dangal ng tao hindi nasusukat sa bago o luma niyang gamit, kundi sa tibay ng kanyang paninindigan at paglilingkod.